Magandang araw mga kasambahay! Nandito po tayo ngayon sa Dumaguete City, Negros Oriental, kung saan ating alamin kung batid ba ng mga Dumagueteño na ang pagiging tamad at hindi masikap sa pagtatrabaho ay magdudulot ng kagutuman. Tara! Ubanta! Kahit na mainit, porsigido kayo na magtrabaho. Bali, kuya, para kanino po ba kayo nagtatrabaho?
Ay siyempre alang-alang sa aking pamilya. Eh kasi nagtrabaho ako para makabigay ko ng magandang kinabukasan sa mga anak ko.
Naniniwala po ba kayo sa Biblia, kuya?
Ay siyempre gawa ng Panginoon yon.
Alam niyo po ba, kuya, na nababasa sa Biblia na ang taong tamad ay nagdudulot ng kagutuman sa kanya?
Minsan lang ako magbasa ng Biblia pero sa mga ano, kung wala akong trabaho nagbasa rin ako.
Dahil naniniwala po kayo sa Biblia, may ipapabasa po kami na verse po sa inyo. Bible verse from Kawikaan 19:15. Pwede niyo po bang mabasa, kuya?
Katamaran ay nagbabaon sa mahimbing na pagkakatulog at ang tamad na kaluluwa ay magugutom.
So dito po sa Bible verse, kuya, ano po ba yung masasabi niyo po?
Eh kasi ang katamaran nagdulot niyang kasamaan kasi wala ka namang mapapala doon kung lagi kang tamad. Eh siyempre anong aabutin mo? Wala kang trabaho, panay standby ka lang doon sa mga tindahan, ag nagiinom ka lang sa mga barkada mo. Pag ano ng araw eh wala kang kikitain. Tingnan niyo oh, manginay. Ang init-init ng araw eh tiniis ko alang-alang sa aking mga mahal sa buhay.
Salamat po sa Diyos dahil nakikita po namin na may natutunan po pala kayo na kung tamad ka, eh talagang magugutom ka kasi wala kang masikap na trabaho na ginagawa, no? Sana po ay magpatuloy po kayong magbasa pa sa Biblia para po mas lumawak po pa po yung ating kaisipan. Sige, yun lang po kuya, samahan at ingatan nawa po kayo at ng inyong buong pamilya. Maraming salamat po sa Diyos.
Maraming salamat rin sa pag-alaala.
For more videos at usapang tiyak na mapapakinabangan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang MCGI YouTube channel. At para guided sa aral ng mga salita ng Diyos sa Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play Store at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.